Baka naman tubig ay madamihan mo naman sa akin. Kahit tubig lang, mabusog na ako. Ano, titimbangin mo pa rin yan?
Oo. Ganito?
Kain na tayo. Akin itong isa.
Mama, wala na laing.
Bakit?
Laing na.
Ha?
Laing.
Bakit nga?
Ano sila ng damdami?
Bakit nga?
Tae.
Diet ako?
Oh. Ako na bang?
Oo nga pala, nakalimutan ko nga pala, diet ako. Anong gagawin mo?
Lalo na dito. Bang.
Magtitimbangan ka pa?
Oh.
Oh, Diyos ko. Oh.
Thirty-eight na.
Tatape na?
Hmm.
O, pwede ko na kainin?
Yes. Iban ma. Dami ko eh.
Sarap naman yan. Ito na naman yan. Ano, pwede na?
Hmm.
Pwede na?
Hmm. Di pa, di pa.
Hindi pa pala. Ta- Gutom na gutom na ako eh. Hala. Sarap naman yan. Tama na naman yan. Ha? Ano? Hindi pa ba tapos yung timbangan mong yan?
Eight na, eight.
Pwede na kainin? Hindi pa ba pwedeng kainin yan?
Eight nine. Eh pa.
Hindi pa din?
Eh pa eh. Ya.
<laughs> Ano kakainin ko dyan? Ang hirap pala mag-diet.
Kakatapos na to. Pwede na po to.
Ah? Buto papakain mo sa akin? Bakit diet ako?
Nang.
Ay, wala. Ay, tingnan mo sa timbangan. Ano, pwede na yan?
Ano?
Pwede na yan?
Ah?
Ito lang pagkain ko.
Oh, ano po to?
Bakit nga?
Natahit tayo, dami-dami.
Ah, okay, diet. Anin?
Mama. Pare.
Baka pati ba naman yan, timbangin mo pa din. Titimbangin mo pa yan?
Yes.
Kawawa naman ako, ano kakainin ko? Gutom na gutom na ako. Ang hirap pala mag-diet. Sa susunod din na ako magda-diet. Ano, okay na yan?
Hindi eh.
Okay na yan?
Ah. Hmm. Ay, di pa.
Talo! Hindi pa! Talo! Hindi mo na ako pakainin.
Ano ba?
Okay na yan?
Yes, okay ba?
Okay na yan?
Hmm.
Okay na to. Ayoko na mag-diet. Pwede mo kainin yun.
One pa. Ha?
Ako na lang yun siya.
Ako natata dahil dami-dami naman, dami-dami.
Diet na naman ako. Bawal ako kumain ng madami.
Ako na.
Bakit?
Magawa ako.
Ang gagawin ko na naman dyan. Ako na lang naman yun.
Wala dami-dami tata eh.
Diet nga ako. Baka naman pwede mo akong bigyan.
Ito, ito, ito pa.
Hindi pa din! Ano, ano kakainin ko dito?
Ito na.
Okay na yan?
Ito.
Ayun ko ano eh.
Ito, ito. Ako ito.
Okay na to? Okay na to sa pagdadayet ko? Bakit tayo mo ko bigyan ng madami?
Hmm. Ang tang-tang, ang dami, eh, ang dami.
Wala kumain ng madami.
Tao, ang kunti.
Anong kakainin ko dito? Ang hirap naman mag-diet ng ganito. Yung french fries naman pwede ako kumuha.
Ako, ang dami-dami naman. Manan ko na parang to.
Hindi ako.
Ah!
Dagdagin naman ha, wala ka naman. Hindi mo na nga ako binigyan ng manok na isang buo. Ano makakain ko din eh. Pwede na ba yan?
Ito, ito, di pa.
Hindi pa din! Gutom na gutom na ako. Gutom na gutom na ako sa manta. Ano yan?
Ito, ito, ako ito.
Ha?
Ano ito?
Ito ang ibibigay mo sa akin?
Ako lang. <laughs> Yang tubig.
Tubig? Ah, baka naman pwede mo akong bigyan ng tubig.
Ito nga, ano ito, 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 dami man.
Sa tubig, magdadayet pa rin ako.
Ano mo?
Ay naman na.
Ito, eh. Di pa.
Ang bihira itong pakapakang ito.
Ah, ano ito?
Ayoko na mag-diet talaga. Ano?
Di pa, nandali na dito.
Hindi pa din!
Ano mo, nalilito dito.
Kakahirap naman mag-diet talaga. Pagkagarin ang kasama mo. Baka naman tubig eh, madamihan mo naman sa akin. Kahit tubig lang, mabusog na ako. Ano, titimbangin mo pa rin yan?
Mm. Sabi na to.
<laughs> Ito, binigay mo sa akin tubig din, diet!
Kaya, kote. Akong dami.
Kahit ba naman tubig, hindi mo pa ako mabigyan ng pagkadami-dami?
Rice, chicken, and chicken.
Hmm, Diyos ko po. Pati ba naman tubig? Diet pa din, tingnan nyo naman.
Mm, sarap-sarap.
Oh, masarap yan ako.
Ha? Ha? Dami-dami na tatahita. Dami-dami.
Ala, ayaw ko na kumain. Hindi, hindi na talaga ako kakain. Ibibigay mo sa akin eh. Itong buto. Pagkatapos ang kanin pagkakapuranggot. Tapos ang tubig. May kakaunti pa. Pag-diet, bawal kumain na madami.
Mm, dami-dami. Mm, coba, ito, kasi.
Para ko sa Maxi.
Mm.
Ay, hindi na ako kakain. Pag ikaw kasabay ko, hindi na ako kakain. Hindi na diet ang tawag dyan.
Dami-dami, inaat ng taba mo.
Taba ako.
Mm, bakit yung dami-dami chicken, ay, tubig, rice, ito, taba mo.
Ayoko na kumain. Ikaw na lang ang kumain dyan. Nawala na ako ng gana. Ibigyan mo ako buto. Tapos isang pirasong fresh fries. Tapos ultimo tubig. Hindi mo pa man napuno. Wawang po. Ay, ikaw na ang kumain lahat.
Mm. Mm.